Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay syempre hindi mawawala yung naging pagdalaw po ni Sharon Cuneta dito po sa E A T. Hindi po natin palalagpasin yung pagkakataon na yun, ano, kung ano nga ba yung mga nap-, napuna natin, ano, dyan po sa pangyayaring yan. At sa syempre, hindi rin po mawawala yung naging parada rin po nila Aldenrichards. Alam mo, hindi naman po natin maitatanggi na kasama ni Aldenrichards sa, sa kanilang movie, itong si Sharon Cuneta, no, itong si Miles Ocampo. Ano nga ba yung nakita ng mga netizens? Ano nga ba yung nakita ng mga taong umattend po doon sa kanilang, uh, parada? No? Yan po yung, uh, ating ibabahagi dahil masayang masaya po sila. May kinalaman po ito sa, uh, video call nitong si, um, Miles Oma- Ocampo, Umangko, <laughs> ni Miles Ocampo, no? At, uh, talagang, uh, sinadya niya pa si Aldenrichards just to show the cellphone, ano, kung sino ang kanyang kausap. At sa Aldenrichards naman ay may, may pagpuso pa, ano, may pagpuso pa dito sa cellphone nitong si Miles Ocampo. Napakalaking usap-usapan po niyan hanggang ngayon, ano? At, uh, ang daming, ang daming nagtatanong, Mister Pinas, ano nga bang nangyari doon? Pakidetalye naman po sa amin. Sabi ko naman sa inyo, eh, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh, araw-araw at maya't maya po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. Kahit na tayo na lang po ang natitirang AlDub channel, ano, hinding hindi po natin iiwanan ang isang Maine Mendoza at ang isang Aldenrichards. Sana nga mawala na ho silang lahat para tayo na lang yung nag-iisang AlDub channel dito, no? At, uh, kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, na kung ano pang hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang update, updated, ano, sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At kung nood ka nga ng nood at marami ka pang mga kaibigang mga AlDub fans dyan, ano, na nanaloloko, no, ng ibang mga channel na, uh, AlDub account daw sila, no? Papuntahin nyo na sila dito. Dito, dito na lang tayo mag-usap, okay? At naririto nga mga komentong napili na aming team patungkol sa mga updates natin nito lamang. Unahin natin na naging komento ni Miss Doris, uh, Latupan. Sabi niya rito, kaya hindi na, uh, kaya di nila inaayunan ang, uh, kondisyones ni Alden, baka masapawan ng sarswela nila. Pagka nga naman na magkasama sila Maine sa show, ano, lalabas ang tunay na estado nila, ika nga, action speaks louder than words. Bukod pa doon, ano, eh, siguradong magka, <clears throat> magkaisa ang buong true-blooded AlDub Nation, ano. Ang tagal nating pinanabikan ang pagsasama ng real couple in one show. Nakakapang Hinayang na ayaw nilang ma- ma- mara- ng maraming viewers, ano? Alam naman natin kung gaano kalakas ang phenomenal couple na hum- humatak ng audience. Well, and uh, good, ano, na si Tisoy ay uh, madaling kausap, ayaw sa kondisyones niya, di walang Alden sa E A T, di ba? Di naman sila kawalan. Baka sila pa ang nalugi o nawala silang concern sa low rating nila. Wala din naman daw tayong pake. What's important is we know the truth that they are the legit husband, husband and wife. No? Mister and Missus Wilkerson, di nila pwedeng baliin ang sumpaan ng mag-asawa sa harap ng Diyos. Well, uh, let me just take it in this way po, Miss Doris Latupan, ano? Uh, hindi ho talaga pumunta sa Aldenrichards, ano? Kaya nga ayaw na rin sanang pag-usapan pa nitong si Sharon Cuneta. Kaya nagpretend siya kung sinong Richard ang uh, tinutukoy ni Bossing. Mamaya pag-uusapan po natin yan, ano, kung ano nangyari. Thank you po sa inyong uh, pang-real talk. At ang ikalawa naman nating komento ay mula naman po kay Miss Nori Hupista. Sabi niya rito, bakit takot na takot ang T V J pagbigyan ang ina, no? Ask ni Alden. Eh di ba kasal na kuno si Maine Mendoza kay Panot, pero anong kinatatakot nila? Eh kung ayaw nilang Uh, ayaw nila na papasukin, eh, papasukin si Maine Mendoza, no, kung andyan si Alden, eh di wag. Mabuti na rin at uh, umayaw din si Alden, ano? Ibig lang sabihin may problema ang T V J kay Alden. Hey Alden, wag ka na lang magp- mag-promote sa movie nyo ni Miss Sharon dyan sa T V J. Di ba? Na, uh, hayaan na lang niya si Miss Sharon ang pumunta. At yun nga po ang nangyari. Si Miss Sharon Cuneta na lamang po nagpunta. Diba? Kaya nga hinahanap ko ho yung uh, mga tao dyan sa ating comment section, ano? Nasaan na ho yung nagsasabi dyan na hindi naman daw po totoo yung ating mga sinasabi. Okay? Kasi hindi pa naman daw nangyayari sa E A T, sa T V J, eh alam na alam na raw po natin. Eh because nga po, we have a, a, a legit source. Diba? Nakita nyo naman, nang pinalabas ang E A T, wala pong Aldenrichards. Sarap isampal ng screen sa taong yun, ano? At para naman ho sa ikatlo nating komento mula naman po kay Miss uh, Maria Va, Maria Eva Mendez. Ang sabi niya rito, hello Mister Pinas, dapat lang na matuto na si Alden sa mga ginagawa sa management ng E eight, ng Eat Bulaga, no? Sobrang sakit sila sa kapal ng muka, no? Kung gaano nila bigyan ng magandang buhay ang Alden, especially pera yun, no? Pera yun din ang hinihingi na kapalit na wasakin si Maine at Alden. Sobrang sa showbiz career nila. Thank you po sa lab, uh, thank you po. Laban lang tayo. True-blooded Alden Nation hanggang finish line. Well, totoo yun. Uh, makahakot lang ng pera. Nakita niyo naman how they destroy Maine Mendoza and Aldenrichards together. Diba? <coughs> Excuse me po. Dahil ayaw nga po nilang Ayaw nga po nilang mabuhay muli ang phenomenon na yan dahil alam naman natin eh, in just as, uh, in, in just one snap of a finger lang po, di ba? Eh talagang uh, makikita at makikita nila yung phenomenon na nangyari noon na until now hindi pa rin po nila nabubura at nabubuwag, no, because of Maine and Alden. Ngayon, para naman po sa ikaapat nating komento mula naman kay Miss Vilma Soriano, sabi niya rito, ayaw talaga nilang uh, sumaya tayong mga fans at lalong mabuhay ang AlDub. Kaya takot na takot sila, no, pagsamahin si Maine at Alden. Yun yata ang ganti nila, pero hanggang kailan may ang, uh, hanggang kailan may katapusan din ang uh, gawaing masama, basta tayo AlDub lang hanggang dulo. God bless us all. Totoo ho yan, may katapusan ng lahat. At uh, pagdating ho dyan sa katapusan na yan, ano, eh talagang uh, wala na tayong iba pang uh, dapat asahan, kundi may, may sisiwalat po yung katotohanan. Dahil yun naman po talaga yung matagal na matagal na po natin talagang pina, pinakahihintay-hintay pa. Di ba? Ang mahirap lang po doon kapag uh, sinabi po nila sa management na ito mangyayari, ito mangyayari dahil nga po si Maine at saka si Alden ay under pa ng contract. Okay? Lahat ng kontrata ay may katapusan. Ngayon pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Kung saan, ito nga po muna, unahin muna natin itong nangyaring parada. <clears throat> Okay? Bago tayo pumunta doon sa E A T. Ayoko kasing pag-usapan muna yung E A T dahil mas kapanapanabik po itong unang nangyari. Ito po ay nangyari po, no, sa parada po nila Aldenrichards kasama nga po si Miles Ocampo. Kung saan nakita nga po ng mga nanonood, yung, sila na po mismo ang nagsabi, Mister Pinas, nakita po namin ito pong si Miles Ocampo na may ka-video call at uh, tuwan-tuwa, ano? Tuwan-tuwa itong si uh, Miles Ocampo, no? At uh, ate siya ng ate. Ate siya ng ate sa kanyang ka-video call. Yun lang yung narinig daw nila dahil ang lakas nga raw po ng hiyawan ng mga tao sa paligid. At ngayon, pumunta, ang ginawa nitong si Miles Ocampo ay pumunta po sa tabi ni Aldenrichards at ipinakita ang cellphone nito sa kanya na may ka-video call. At si Aldenrichards naman ay talagang nag-Korean uh, heart finger pa dito po. At uh, may sinasabi at hindi na raw nila narinig pa. Okay? Ngayon, ang tanong, sino nga ba ang kausap at tinatawag na ate nitong si Miles Ocampo sa kanyang phone? Okay? Ayoko hong magbigay ng exact name pero alam kong uh, iisa po tayo ng iniisip kung sino yung babaeng yon. Okay? Dahil po ate, di ba? Ate. So, wala na ho tayong bibitawan ng salita dahil hindi naman ho natin talaga nakita yung phone ni Miles Ocampo noong araw na yon. Ayoko ho kayong bigyan ng kung ano-ano pa pero wala ho kaming nakikita dito, wala ho kaming ibang uh, uh, nakikitang koneksyon, ano, itong tinawagan ni Miles Ocampo uh, dito po at ipinakita kay Aldenrichards. So, si Alden naman ay nag-heart uh, finger pa dito kay Uh, dito ho sa cellphone, ano, sa ka-video call. Well, yun talaga ho yung uh, katotohanan. Nakita naman natin kung gaano kasaya ang pagmumukha ni Aldenrichards sa parade na yon dahil kasama nga po doon, ano, ay uh, yung kasama at kausap nitong si Miles Ocampo. At uh, para naman ho dun sa isa nating uh, komento, ayaw na nga pong pag-usapan nitong si Sharon Cuneta si Aldenrichards dahil nga po alam ni Sharon Cuneta na hindi pumayag ang T V J sa kondisyon, kondisyones, ano, nitong uh, uh, T V J, ano, sa pag-apak ni Aldenrichards sa E E T. Hindi ho sila pumayag, kaya naman si Aldenrichards ay hindi talaga nagpunta. Okay? So, tinan- tinanong ni Bossing, bakit hindi mo kasama si Richard? Ang sagot ho ni Sharon Cuneta, sino Richard? Okay? So, dito ho, medyo nawawala ho sila sa, nawawala ho sila sa script. <laughs> At dito, ramdam na ramdam natin na talagang, alam niyo yung hugas kamay, para nga naman hindi mapaghinalaan, ano? Sabihin na lang, ba't hindi mo kasama si Richard? Okay? At yung pagtawag nga pong Missus Atayde, dito ho kay Maine, eh wala naman hong reaction sa Menggay na parang walang pakialam. <laughs> Yun ang ho talaga yung mga naobserbahan natin, ano, dito sa video clip na ito. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.